And last na bago ako mag-live, totoo yung mga sinasabi dito sa quote na, or nababasa natin na magte-testimony sa buhay nila na totoo yung kapag wala na silang update sa'yo, yung gusto mo nang magbago, everything, ang hahang, hang hahalukat, halungkatin na lang nila is yung past mo. Lahat ng sinabi mo sa past, ganyan na ang linis nila, ikaw lang yung masama, ikaw lang yung palalabasin nilang masama. Yung mga, yung mga tipong style nila na magsusorry sila sa tao, na para ganyan, tapos bigla nilang ipapasok yung isang tao na, na biglang magsusorry sila, tapos isang tao yung pi-, pasasamain nila na parang sila wala silang sinabi. Totoo yun guys, totoo yan, legit yan guys, legit. Kaya kung ako sa inyo mag, mag-ingat talaga sa pinagkakatiwala niyo. Pag medyo may red flag na guys, wag na kayong ano, wag na kayong magtiwala, ganyan. Totoo yan kasi, kasi kaya ko yan nalaman, syempre, ano na, nanganak na ako, na-busy na ako for ilang years, siguro one year, mga ganun. Kasi nga, hirap magpadede talaga, yun, alam ng mga mommies yan. As in, kung talagang very hands-on ka sa anak mo, nagpadede ka, alam na alam yung sinasabi ko. So, yun nga guys, ah, kaya ko yan nalaman na talagang ano, kaya talagang pinag-uusapan nila or nilabas nila yung mga dating conversation namin na sa amin lang na pinagkatiwalaan. Siyempre, napag-uusapan, napapansin nila. Siyempre, ikaw magko-comment ka rin sa, sa, about sa, sa tao na yon. Siyempre, makikisama ka, diba? Ganun naman talaga. Kaya, alam, dapat ma-okay din yung surroundings mo kasi siyempre, matutulad ka rin sa kanila. Siyempre naman, di natin maiwasan magsalita na hindi maganda sa ibang tao, lalo na kapag kaibigan mo nagko-comment na, syempre makikisali ka, yung mga ganong bagay ba. For sure, for sure naman, ako may nasabi rin siguro ako, pero opinion ko lang yon. Pero alam ko masamang mag-judge, pero kasi minsan nagbe-base lang tayo sa mga sinasabi ng mga kaibigan natin, ganyan. So, kaya ko nalaman na ang issue pa rin is yung mga before-before mo pang ugali or ikaw yung attitude mo. Kasi wala na silang update sa'yo kasi iba na yung priorities mo eh. Nagbago na rin yung mindset mo, everything. May nag-comment kasi sa akin sa ano, sa YouTube ko na sinabi yung issue, ganyan-ganyan. Ah, saka ako na-realize na, oh, tama nga pala talo, talaga pag wala nang update sa yung mga ibang tao na gusto ko lang pag-usapan, sirain, ang i- i-brought up nila is yung, o i-bring up nila pala, i-bring up nila is yung past mo. Parang okay, yung time na yun, kaya kong yung sinabi sa akin na nag-comment sa YouTube ko, kayang-kaya ko siyang depensahan kung kanino siya nagsimula kasi tandang-tanda ko yan. Tandang-tanda ko. Tandang-tanda ko yung scenario na yon.
Ang mahirap lang doon, syempre, hindi niya inalam yung totoo. Ang masama na ako na, 'di ba? So, sige, fine. Hindi ko na sinagot or what. Dead man na lang kasi ayoko nang ng confront- confrontation na wala na rin magandang mapatutunguhan, guys. So, ginawa ko na lang is, dead man na lang, ganyan. Tapos meron pang isa nangyari rin sa akin. Siya yung nakakaalam ng lahat. Lahat ng feelings ko, lahat ng nangyari behind, behind everything. Oh my gosh. Isa rin pala siya sa nakisama. Inamin naman niya. Although inamin naman niya na is, nakisama rin siya, nadala rin siya, ganyan. Na of all the people, siya yung feeling ko na dapat siya yung nakakaalam, siya yung mag-defend sa akin kasi siya, siya yun. Pero hindi, ang nag-defend pa sa akin yung taong hindi ko pa inaakala na hindi nila na-recruit. Pero yung pinagkakatiwalaan ko na ina-expect ko, siya yung nakakaalam ng lahat, naintindihan niya ko everything. Siya pala yung magbe-betray din sa akin. Ang hindi ko inaasahan na hindi, ang, na hindi ko inaasahan na, na magtatanggol sa akin, ito pa yung taong, alam mo yon, ito yung taong hindi ko pa ina-expect na nakilala lang ako dahil sa videos ko at nakita ko matured siya kasi nag-a-analyze talaga siya. Dahil kilalang kilala niya ako kasi nanonood siya sa akin since day one. Nakilala niya kung paano ako. So yun, kaya sabi ko grabe, sa, sa lahat, isa lang siyang natira pero sobrang grateful ako sa kanya. Kasi inamin niya rin sa akin lahat. Kinonfirm niya sa akin na, sis, totoo ba sinabi mo to? Sis, may nalaman ako ganito kasi ganyan, ganito. In-explain ko everything sa kanya. At sinagot ko siya ng totoo lang na, na wala akong kasinungalingan. Di rin ako nagdepensa sa sarili ko or what na, na, na guilty ako na parang shucks, ito pala yung totoong talagang tao na dapat ingatan ko kasi ito yung nagtanggol sa akin, hindi siya na ano, hindi siya nagpa-recruit. At talagang sinasagot niya yung mga tao na nagsasabi na against sa akin, na sinasabi niya kung anong klaseng tao rin ako na, na pinapaano na kausapin mo, mag-direct ka. So, kasi kayo kausapin mo ganyan. Eh, wala ni isa nag-P M sa akin and all. Pero okay na yun. Pero guys, sinashare ko lang to sa inyo. Pero wala na akong ano, ayoko na rin ng any friendship sa kanila. Napatawad ko na. Pero ayoko na ng any, ano pa, any refriend, refriend pa yan. So, sinishare ko lang to sa inyo kasi for sure maraming, marami kayong ano, marami kayong nakaka-relate o makaka-relate for sure pag napagdaanan nyo tong, uh, sinasabi ko.
Kontra.
Ito dali. So, yun lang. So, kaya minsan guys, sa panahon ngayon, learn to say no talaga. Set your boundaries. Kapag may red flag na, wag, wag nyo nang i-force yung mga sarili nyong pakisamahan. Alam nyo yun, wag nyo nang sabihin, ay, hindi, okay lang kasi walang... Pero naiintindihan ko kayo guys, kasi lalo na kapag mag-isa lang kayo. Naiintindihan ko yung point na pakisamahan na lang kasi wala ka naman choice na, wala ka ng ibang friends eh. Kasi nasabi mo na everything, natatakot ka nang siraan ka or ipagkalat yung baho mo or what. Kasi ngayon na-realize ko na once na yung isang tao pinagkalat yung baho mo, Hindi naman sa'yo yun magre-reflect kundi dun sa tao na yun. Kasi kung matino ka, kung matured ka, hindi mo gagawin yun. So, yun ang naisip ko. So, ako, kinip ko na lang everything na kahit sabi ko nga, kahit yung time na yun, marami sila, kaya ko sarili ko. Kahit di ako kampihan ng asawa ko, kayang-kaya kong depensahan yung sarili ko. Pero para saan pa? Hindi na rin worth it. Hindi na rin worth it ang time ko, lalo na pag may anak ako. Pag may anak ka, may iba talaga eh. Parang, ang gusto sabi nga ni Heinz ngayon na realize din namin, sa na-realize, sa napag, na experience namin, parang ayaw na namin mag-spend ng time sa hindi naman magiging makabuluhan sa amin or hindi naman ka, wala kaming, um, wala kaming matututunan, hindi kami mag-grow, hindi na lang.
Tama.
Manahimik na lang kami sa bahay at mag-stick na lang kami kung asan kami ngayon. Ganun na lang, ganun na kami, guys. So, pag ayaw namin pumunta, hindi, hindi mo talaga kami mapipilit. <laughs> Parang ganon. <laughs> Yun. So, natuto na rin kami. Pero guys, for sure kayo, ma- maintindihan nyo rin yung sinasabi ko pag doon na kayo dumaan sa pagsubok na yan. Pero, which is, alam naman ni God yung heart natin as long na, alam mo yun, alam mo yun, totoo. And alam mo na dapat yung ipa, kasi tayo naman may desisyon sa buhay natin kung sino yung mga taong ipapasok natin sa life natin. Tsaka never ever tayong pababayaan ni God na lagi na tayo magdudusa, lagi tayong masasaktan. Kasi kapag paulit-ulit na yung sakit, ibig sabihin mag, ma- matuto ka na. Ako rin sinasabi ko rin sa nanay ko kasi sa nanay ko sobrang bait talaga siya. So sinasabihan ko na, ayan, nangyari na yun sa'yo. So <clears throat> matuto ka na, ganyan. Pero lahat naman tayo guys magdadaan dyan kasi minsan or madalas talaga ang experience ang be- the best teacher natin talaga sa life. Alam mo yun? Minsan mag-spend muna tayo ng ilang money para matuto, experience, masasaktan muna tayo ng paulit-ulit, ng paulit-ulit-ulit yun. So, yun lang guys. So, I'm so happy kasi ito na-share ko na. Kasi dati hindi ko talaga siya ma-share kasi ah, sobrang pi- tinago ko siya before kasi hindi ko pa matanggap eh na parang bakit ganun? Nagpakatotoo ka. Yung mga ganun ba? Pero ayoko na magmalinis. For sure may nasabi rin ako pero hindi ko na rin matandaan. Pero alam ko na wala akong inimbento, di ba? Pero syempre dati masakit pa, di mo pa kayang sabihin. Pero yung pag alam mo yung maluwag na yung pakiramdam mo, kaya mo na siyang i-share. Ang sarap lang sa feeling na, na sinasabi ko to sa inyo kasi gusto ko rin kayo matuto and gusto ko lang ma-share sa inyo na ma-realize niyo na, oy, teka lang, baka nga yung paligid ko hindi na siya okay sa akin. Baka, ba't parang hindi ako nag-grow? Kasi kung maganda yung, yung surroundings mo, guys, ma- makikita mo yung aura mo, makikita mo the way how you will talk, how will you react sa mga bagay-bagay. Man, mai-improve ka talaga for the better at talagang magre-reflect yan sa aura mo kung nagsasabi ka ng totoo or hindi. Pero ako sobrang bukal na, ang sarap lang sa feeling na nakaka-share na ako kasi okay na talaga ako and okay na yon. Um, wala na akong galit or anything, pero ayoko na ng any communication or refriend-refriend na yan. Totoo yan, never re-a friend talaga yung mga ganyan. Kasi may pinagbigyan din akong isa na talagang akala ko magbabago pero mas naging worse pa. Totoo pala yun. Pero okay na rin yun kasi past na yon. Ang importante is ano tayo ngayon at magiging ano tayo in the future. So, ayun lang guys. Sana may natutunan kayo and gusto ko lang din i-share kasi para maging aware din kayo at kung pos, may possibility rin na maiwasan pero I doubt. Pero maiintindihan nyo rin to kapag na-experience nyo. So, ayun lang guys. Sana twenty twenty-four, kiniklaim ko na ano, the best and better year for us itong twenty twenty-four. Sa dami nating pagsubok in the past, sana itong twenty twenty-four talaga, ito, ito talaga yung pinaka the best year na masabi natin na puro breakthrough, lahat na, everything. So, yun lang guys. Sana kayo rin.